Pinaimbestigahan na ng isang kongresista ang umano'y depekto ng SUV na Mitsubishi Montero. Nag-ugat ito sa reklamo ng ilang customer na bigla-bigla raw humaharurot ang SUV kahit di inapakan ng gas. Umaaksyon si Benjie Dorango.
Sa CCTV footage na ito, makikita ang pagsalpok ng Mitsubishi Montero sa harap ng isang bangko sa Delta Quezon City noong Hulyo 25. Nasugatan ng driver nitong si Attorney Charlie Tumaro. Nasaktan din ang kanyang pamilya. Ang aksidente, isinisi ng abogado sa umano'y depektibong sasakyan.
Wala pa ako sa acceleration. Actually, preno ako ng preno, ganun eh. Parang sinakyan ng demonyo. Parang pinasukan ng demonyo yung makina, sabi.
Sinubukan daw na kausapin ng abogado ang Mitsubishi para humingi ng paliwanag at danyos. Pero sabi ng kumpanya, walang depekto ang sasakyan. Binigyan na lang siya ng diskwento sa pagpapagawa nito.
Ang obligasyon niyo sa batas is palitan niyo sa sasakyan ko and answer for the damages.
Aabot na raw sa 100 ang may katulad na reklamo ng sudden unintended acceleration o biglang pagharurot ng SUV ang lumapit sa abogado. Nangyari raw ang mga insidente buhat pa noong 2011. Kaya desidido raw siya na magsampa ng reklamo. Kanina rin, naghain ng resolusyon si Bayan Muna Representative Neri Colmenares para imbestigahan ang umano'y depekto ng Montero. Ayon naman sa Mitsubishi Motors Philippines Corporation, ang sinasabing problema sa Montero ay walang basihan. May mga eksperto na raw mula sa Japan na pumunta sa bansa para suriin ang ilang unit na inirereklamo. Ang ibang unit ipinadala pa sa Japan. Pero sa lahat daw ng test, negatibo ang sinasabing sudden unintended acceleration. Umaaksyon, Benjie Dorango, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.